Ayan, punta kami ngayon doon sa hospital kasi nagpapa-check up ako. Follow-up check up ko na actually. Kasi nagpa-check up kami doon bago mag-December ata yun. O December twenty-six, ewan ko. Yun, basta ganun. So, magpapa-check up ulit kami ngayon. Follow-up kasi nagpa-laboratory ako. Naksaan ako ng godu-godu. And yun, tingnan natin kung what's gonna happen. And hopefully, everything goes well. Siyempre, gastos na naman. Mababa limandaan sa check up. Yung gamot, hopefully, hindi na naman umabot ng libo. Let's go. Yan. Walang traffic ngayon. Malinis. Linggo natin is nine ten. Mamaya-maya matraffic na rito. nine pa lang kasi. Mga bandang alas ten, alas dose. Yan, traffic na. Kukuha lang si Mamshi ng pera doon. At didiretso na kami sa diretso na kami doon sa hospital. Let's go. Yeah. Ayan na si Mamshi ko. Yeah.
Yun guys, bumalik kami. Dahil may amaw. Ano? Amaw yan.
Puro, puro hangin yan. Walang mic yan, no?
May, kita nyo, bumalik kami.
Si ano ba yun?
Oo.
Hindi ko nakita yun.
Bumalik kami dahil amaw si Daddy. Nakalimutan yung result.
Yung bilog ng camera, itututok mo sa mama.
Nakalimutan niya yung result. Yan. Pumunta ulit kami. Labas ulit kami sa subdivision.
Yeah.
Mamaya guys, mamaya na lang ulit. So,
Ayan, nandito na tayo. Tahin na naman natin ang car. Yes, sir. Ayun nga pala, kailangan natin ng kailangan natin ng face mask. Ay, hilo ako. Wait lang. Saan ka bumili ng tubig? Dili lang tayo. Pa-number muna tayo.
Tayin mo ako dito.
Pa-number muna tayo.
Huwag lang, para hindi na sabay-sabay. Konti lang lalakarin, oh.
Saan ba?
Diyan ka na lang muna.
Okay. Baka kasi maging number ano na naman tayo, ten thirty thousand. Check up kami puta. Kami na lang natira dun eh. Sarado na yung schedule ng doc. At sana maging check up ano. So nandito tayo ngayon sa tayan ng Star Mall. Doon ay papunta ng Tungko, Tungkong Mangga Road. Mainit. At medyo marami nagpapa-check up ngayon. Let's go. Akaso, power up.
Okay ako. Okay lang
Calling the attention of patient I M three four.
So, ayan, nandito tayo ngayon sa Med at
We are now serving patient P two O.
I M forty-one tayo.
Please proceed to counter four, priority lane.
Nasa I M pa lang. So, dito na tayo. Grace Medical Hospital para sa follow-up natin. Let's go. So, ayan, dito na kami sa bandang <clears throat> show ng waiting. Ayun yung room ng doc. Yung mga rooms. Wait, ayun yung mga room tayo sa waiting, pinaka waiting area para tayo ng doktor, no? So, dito yung waiting area. Kanina nandun, um, dun yung pinaka per counter nila. So, number ano yan. And so, nasa I M nine na. At natin is eleven twenty-five. So, almost thirty minutes and more. It's gonna be twelve na. So, sana makaabot tayo kasi yung doktor natin hanggang twelve na lang. Makakain na rin at makauwi pa tayong umaga. And yeah, hopefully sana. Go. Ayan guys. So, kalalabas lang natin sa Grace. Yo, mat ang normal kasi na awa ng Diyos.
At ang
Yung ibang test is normal. Ako lang ang abnormal. At ito na yung pinaka nakakaba tapos ng check-up. Bukod dun sa pagbayad mo dun sa check-up, eh, yung nireseta.
alamin mo pa <laughs> kung magkano.
<laughs> Yung nireseta sa'yo pinaka nakakaba sa lahat. No? At yun. May mga mali tayong ginagawa sa ating pag...
Nahihilo ko.
Ah, gutom ka na. Alas dose na. Kain na tayo.
Oh,
Sabi ko kasi kumain ka eh. Ayaw mo pa kumain. Nasa yung susi?
wala. Nasa iyo.
Kumain ka na kanina pa. So, yun. Kakanvas muna natin yung gamot kung magkano aabutin. Din yung batang galayan. Yun, didiretso.